Cravings mo, pagkakakitaan ko. Ian, ano ang cravings mo ngayon?
Salted egg bangus.
Ang hirap. Cut.
Sir!
Potato starch, tapos all-purpose flour. Pwede rin naman cornstarch ha, kung wala kayo. Knorr chicken powder.
Tama.
Tapos, ang bangus natin ay boneless, tapos walang kaliskes, pare. Buntot, tanggalin natin yung ulo. Siwain lang natin yan. Tapos, timplahan na natin yan dito na mismo. Patis. Tapos, dito na sa breading natin, par. Ngayon, prito na natin yung bangus natin. Ayan. Ngayon, gawa naman tayo ng sauce butter. Pwede salted egg yolk powder, pero pwede rin naman yan. Mas madali humanap niyan eh. Kutsarahin lang natin yan, yung pula lang. Magkaroon ng konting puti, okay lang yan. Ngayon, dudurugin lang natin yan. Para lang smooth. Tsaka this way, mas malapot din siya. Tapos, masarap ang salted egg yolk sauce. May ano, may konting tamis. Yan. Dose na sili. Yan. Kapag yan ay nilagyan mo ng konting tubig, konti lang, magiging sauce yan. Tignan mo ha. Gusto mo ba yung nagmamantika?
Oo.
Hindi, wag. Gusto ko masos. Balik na natin yung bangus dyan. Oh. O, di ba? Mukha namang masarap. Tikman ko na to. Kuha tayo ng sauce. Ay, yan ang the perfect bite, pare. Oh! Ang sarap, pare. Madali. Try nyo.
Uy, hindi pa ako.
Ay, hindi pa ba? Available na pare ang Ninong Ry merch may 3X, may 4X. Pag bumili kayo ng riding jersey at polo, may libreng sticker pack, pare. Halika na dito.
Sarap.
Sarap.
Ito yung cravings ko to eh.
Cravings mo yan? Ha? O cravings mo yan? Ano? Masarap? Try nyo pare. Madali lang. Tsaka masarap, ha?